Pa, gayahin mo ako ha.
Ah. Ano yan?
Simpleng step lang to.
Ah, sayaw to ba?
Basta, oo.
Sayaw, sayaw tayo? Nice!
Simple lang to ha.
Hmm.
Para madali lang sa'yo, no?
Ah, sige, anong gagawin?
Ano mo na ha?
Oh.
Practice mo na.
Oh, sige, titingnan ko muna anong gagawin.
Oh, ganyan lang, oh.
Oh.
Ganyan.
Tapos.
Tapos, ganon.
Oh.
Tapos, ganon.
Oh.
Tapos, ganon. Big heart lang.
<laughs> Ah, basic lang. Sige.
Oh.
Yeah. Sige.
Oh, sige, gayan mo na ako.
Ah, ah. Ganun.
Ganon. Ganon.
Ganun.
Tapos, ganon.
Ganun.
Tapos, ganon.
Ah, ganun.
Ano?
Basic na.
Final?
Ah, basic. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, ay, isa pa.
Para makuha ko talaga.
Practice.
Practice.
Oh. Ganon.
Ganun.
Tapos, ganon.
Ganun. Ganun.
Tapos, ganon. Tapos, ganon.
Ganun. Oh!
Oh, di ba? Simple lang, di ba?
Basic. Simple lang talaga.
Oh, game na.
Ah, game.
Final.
Eh, baby. Ano sa'yo ito, ma?
Mamaya.
Sige.
Game na to, ha.
Game.
Tapos, ganon.
<laughs>
Ano?
Kung anong sayo?
Nakuha mo?
Iwan ko sa'yo.
Nakuha mo ba?
Kuhang-kuha talaga. Mukha mo ba eh? Isa pa gusto ko yun ah. Isa pa gusto, gusto ko yun.
Di ba kuha mo na?
Isa pa, isa pa. Gusto, gusto ko yun ah.
Kuha mo na, di ba?
Kuhang-kuha. Isa pa nga, isang try pa.
Bigay!
Oh, big heart. Sige. Sige, isa ka.
Oh, okay.
Okay. Sige. Ganyan.
Ganon.
Ang galing mo magturo, ma.
Di?
Ewan ko sa'yo, ang galing mo. Ewan ko sa'yo.
Di ba nagtatanong ka?
Akala ko anong sayaw.
Anong sayaw?
Ewan ko sa'yo.
Monkey dance.
Monkey dance pala. Ewan ko sa'yo. Kaya pala ganyan yun. Lupit mo.